sabihin mo Dr. kung siya pwede madiktahan ng mga kung sino man gusto mag-uto uh, sa kanya, ng mga yelo o sino mga partido niya na magagamit sa kanya, kung nagpagamit siya, never ako, never. Sabihan mo, si Dr. Perlianis, kung ikaw isang senador na nagpapagamit sa iyong political party, sa iyong partido, para manira ng mga kalaban ninyo sa politika. Huwag ako, huwag ako, I can never be used. Sabihan mo si Trilanes, sabihan mo, kung ikaw nagpapagamit sa politika, ako, never mo na gamit na. Ikaw ginagamit ka noon ng political party mo para siraan si Presidente Duterte, para gibain ang administration ni Presidente Duterte, ako, hindi ako magagamit ni Presidente Duterte. Alam mo, si Sita na kaya si Senador yan, di ba? At alam niya na walang pwede makapagdikta dito sa Senado kung anong dapat gawin. Bakit niya sinasabi yan? Nainutusan ko, nakita ka niya, nainutusan ako. Hindi na din din ay talagang uh, nakakahiya ko yung statement na yan na uh, inutusan ako. Never ako magpapagamit kahit kanino man. Wala akong makikagamit sa akin, kaya nga sabi ko sa inyo, I have to maintain the objectivity in the conduct of this hearing because alam kong dalawang nagpupunggang uh, pagyayari dito, nangyayari tayo, but anong magawa ko? This is my job, this is my mandate, kaya nga ang gawin ko. Otherwise, I will be remiss the duties kung hindi ako mag-conduct ng investigation kaya ito kabigat na issue, leakage ng uh, mga pwede uh, classified uh, documents, hindi natin actionan. Ah, Remember, PDA is under my... Uh, uh, being the chairman of uh, the City Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Nasa kanya yan, nasa uh, oversight function ko yan under sa PDA drugs. Kaya, sabihin mo kasi ni Dr. kung siya pwede madiktahan ng mga kusino mang gusto mag auto sa kanya, yung mga yelo o sino mga partido niya na magagamit sa kanya, kung nagpagamit siya, never ako, never. Sabihan mo, Senador Tileris, kung ikaw isang senador na nagpapagamit sa iyong political party, sa iyong partido, para manira ng mga kalaban ninyo sa politika, huwag ako, huwag ako, I can never be used. Ha? I swear to God, Nobody dictated me. Nobody. Not even President Duterte. President Duterte, hindi tumawag sa akin. Walang manang kahit kunting nihaw-niho para sa, sa kaso na ito, para sa investigasyon na ito. Wala. Cross my heart, hope to die. Tamaan ako ng kidlat ngayon kung ako'y tinawagan ni President Duterte. That's how proud I am to you. That's how honest I am to you. Kaya ikaw, Trillanes, kung napagamit ka noon sa mga political party mo, yung yellow mo na partido, no, para siraan ang inyong mga political enemy na ginawa mo kay President Duterte noon, wag ako. I can never be used by President Duterte kung sila'y naglalaban, sila'y nakaaway ni President Marcos, hindi ko ako magpapagamit at hindi ako pwedeng gamitin. Sir, sure, so you're saying you will never be a part ko ng any plan that I am a rightist. Ha? I am a rightist. I don't want to destroy the existing uh, uh, this, uh, the existing establishment. Ah, huh? so, musunod ko ako ng batas. Kung si Trilanes ay destabilizer, si Ritter Bato is uh, ano bang opposite ng destabilizer? Ha? Huh? Stabilizer. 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 <laughs> I want a stable government. I want a stable uh, uh, dispensation. Ayaw ko po na masira yung ating uh, gobyerno. Kung masira ating gobyerno, masira ating pamumuhay. Di ba? Kaya ako mo sabihin na ginagamit ako sa isang plot to austin the president. No! My God! Never! Kaya nga, sabihan mo si Trillanes, sabihan mo, kung ikaw nagpapagamit sa politika, ako, never magagamit ka. Ikaw ginagamit ka noon ng political party mo para siraan si President Duterte, para gibain ang administration si ng President Duterte, ako, hindi ako magagamit ni Presidente Duterte.